Lalaki patay matapos mag-dive sa mababaw na swimming pool. Nauwi sa pagluluksa ang pamamasyal ng grupo ng mga bikers sa India nang masawi ang isa nilang kasamahan habang nagsuswimming. Ngunit hindi ito dahil sa pagkalunod, kundi dahil nag-dive ito sa swimming pool na hindi naman pala malalim. Ang buong kwento, ito. Isang tanghali matapos kumain ng grupo ng mga bikers sa isang private resort sa Karnataka, India, naisipan ng isa sa mga ito na kinilalang si Nishant, trenta y singko anyos, na mag-swimming. Sa isang video na ilalabas ng mga otoridad, makikita na sabay-sabay na lumingon at nanood ang mga kasamahan ni Nishant nang mag-dive ito sa swimming pool. Matapos ang ilang sandali, naalarma ang mga ito nang hindi na umahon pa ang lalaki. Kung kaya agad silang lumusong sa swimming pool para iahon si Nishant na nawalan na ng malay. Napag-alaman na five ten ang height ni Nishant at four five feet lang ang lalim ng tinalo nitong swimming pool. Ayon sa mga doktor, tumama raw ang lalaki sa sahig ng pool na siya namang nagresulta sa tinamo nitong injury sa spinal cord. Samantala, hindi na raw nagkaroon pa ng improvement sa kalagayan ni Nishant at sa kasamaang palad ay nasawi habang inililipat ng ospital. Hindi rin nagsalita ang pamilya ni Nishant at ang panig ng private resort kaugnay sa insidente. Sa mga mag-outing ngayong bakasyon, magiging extra careful na ba kayo matapos marinig ang kwento na ito? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.